So puntahan na natin si Evan Tarinque dahil siya ay nasa Pasay Bus Terminal.
Hindi yan. <laughs>
I-check natin. Kanina si Ed nagtatanong kung may ticket pa eh. So sa mga oras na ito ba, Evan, ay meron pang pwedeng mabiling ticket dyan sa bus station?
Jovi, so far, kanina nga nakausap natin yung OIC dito, no? So yung biyahe nila is dinadagdagan nila para lang ma-accommodate nila yung mga tao nga wala pang ticket. So, yung mga walk-in ay may mabibili, pero yung iba talaga, yung mga fully booked talaga na biyahe, ay chance passenger na talaga. No? So, Jovi, pwede natin ipakita ngayon yung sitwasyon dito sa likod natin. No? So, pag inikot natin to, ito yung dami ng tao ngayon dito. No? Tapos yung mga taong itong mga nakatayo, itong mga nakatayong to, sila naman yung mga tao nga nagbabakasakali na makabili ng ticket ngayong araw. Kanina may nakausap tayo dito na mamayang gabi pa yung plano niyang biyahe. Pero as early as 3 p.m. or 4 p.m. ay nandito na siya nakapila para lang makabili or masecure yung kanyang ticket. Jovi?
Mm.
Dami na tao.
Oo. Meron bang mga trips dyan, Ivan, na mukhang ano, magkakaubusan na? Pero sabi mo naman kasi may mga special trips, di ba? Mukhang hindi mangyayari, tama ba?
Yes, Mase, kanina, pero may mga, sabi nila, ina-assure nila na ma-accommodate naman daw nila yung mga tao nga, mga magwo-walk-in dito. Yun yung plano nila dahil nga yun daw yung gusto nilang mangyari. Lahat makabiyahe and makauwi at makasama yung kanilang mga pamilya dito ngayong Semana Santa. Kanina nga, nakausap natin nga yung isang OIC dito. Pinakita na rin sa atin, tinayo na rin yung magiging mga pwesto ng mga magka-chance passenger ito. So sa bandang gilid na ito, babalikan natin, ito yung pwesto ng mga magka-chance passenger. So ito yung mga babiyaheng Papangasinan and Pabagyo raw. So ito. Yeah, so around 180 seats daw yung pwedeng umupo dito and tumambay dito habang nag-aantay kung makakasakay ba sila sa kanilang biyahe.
Ivan, si Chiqui to, magka-boses ba kami ni Mase?
Sir. Ay, medyo, <laughs> medyo po.
<laughs> Joke lang.
Okay.
<laughs> Eto na si Mase.
Oo, hindi Ivan, tatanong ko lang kung so far, pag-stay mo dyan, meron ka bang napansin na any challenges or issues na dapat matugunan as early as now bago pa dumagsa yung mga tao tomorrow?
<laughs>
Kanina Mase, sadly may nakita tayo isang pasahero na kinulang sa hangin, no? So nahimatay siya kanina, pero agad naman siyang nabigyan ng first aid dito sa terminal. And yun nga, after talaga ng incident na yun, eh, biglang dumami kagad, nagdagdag pa sila ng mga electric fan para mas dumagdag yung ventilation dito sa loob ng terminal. Pero actually naman, nasa labas naman ito, actually maganda naman yung ventilation dito. Siguro dagdag na rin yung stress, yung pagod, kaya siya biglang nahimatay kanina.
Pero meron ng mga naka-standby din ng mga first aid dyan.
Yes, kanina, meron kanina, doon sila, parang lounge nila, meron may mga naka-standby doon na first aid kit and yung mga trained naman daw yung kanilang mga workers here ay trained naman daw sa pagbibigay ng first aid.
Okay.
Okay. Thank you, Evan.